Hi guys! For today's video, uh, bisitahin natin ang lahat ng resort dito sa Southville 3A Extension. O, di ba? Ang 3A Extension ay mga res- may mga resort na. So, halika dito, halika. Sundan mo ako para sa mga resort natin.
Tumama. Model-model ko?
Ang first resort na puntahan natin ay uh, pagmamayari ng mga Diaz family. So, ah follow lang guys. So, ito na yung first resort natin. <laughs> Hoy, Ilot, paligo! Paligo, Ilot, ha? Ah, ito yung first resort natin.
Ninong Be. Tara, dali, sisid na tayo!
Pagmamayari ng ano, Diaz family. O, di ba? Sabuyan mo ako, sabuyan mo ako.
Sisid ka.
Sisid, sisid ba?
Oo, oh, sisid ka nga.
Sisid daw.
Madali lang yan sa amin, oh.
So, magkano ang renta dito sa resort nyo?
Ninong Ben, Ninong Beng.
Ah.
Hindi ganyan.
Ah, 2.5. Ah, ito parang ganitong resort, guys, is 2.5.
Lot, alis ka dyan, Lot!
Ang ganda naman, malaki.
Oh, na ako. May kaibigan na tayo kalaro.
Ay, salamat. Napaka welcoming talaga ng may-ari ng resort. <laughs> So, next resort ay next na resort na puntahan natin ay dito.
Ninong Ben, tignan mo kami.
Follow me, guys.
Oh, Lot. Tara na, Lot. Tara. Ayun na yun.
O, yun na yun.
Lot. Ready pa ko ang pangal.
Ito yung una sunod na resort pag may-ari ng mga Dondriano family.
Saan saan ka din?
Hi, paligo!
Bye na! Amoy ka na!
Ay, paligo. Mamaya na kayo mag ano. Laruan.
Ano dyan?
Hi! Hello guys! Ito yung second resort na mapuntahan natin. Magkano upa dito sa resort nyo?
Iyan! Iyan!
Hoy, magkano renta dito? For, for free?
Secret!
Ano pang ibang mga amenities?
Doon, malaki din, malaki din. Second batch, second batch.
Ano ba? Ito yung second, ano, maganda din, malaki. So,
Hi!
hala, thank you sa pag-welcome. Nakaligo ko sa
Meg! Sabi mo sa Meg!
Ah, may pangatlo pa tayong resort na puntahan. Wait.
Kila Ate Bill ba, Kuya Bill, malaki. Doon ka pumunta. Malaki. Malaki kami, no?
Ito yung third na resort na puntahan natin. Pag may-ari ng Sagarang family. <laughs> Ay, maligo ng ano niyo resort. Ay, ang dami, guys!
May sirena.
Magkano rin ta sa resort niyo?
Ano na sa resort na yun?
Hello! Yay!
Ano yan, Ben? Vlog, Ben?
Oo.
Bawal dyan, bawal!
Welcoming talaga ang third resort.
Kainin ni Bench yung bala ka dyan. Ben, ah!
May pang-apat tayong resort. Wait lang. Sundan mo ako.
Sa likod, sa likod, mayroon pa eh.
Salamat.
Tapos dun pa sa ano, mayroon pa dun ah.
Oo.
Ang dami naman. Uy, asan ang dryer?
Ay, ihatid ko saglit na. Nag-vlog pa. Wait. <laughs> Next resort is pagmamayari ng mga ano, ano mga apeli dito? Fortuna family. Yeah! Maligo! Maligo ha! Wow, may mga ano pa. Oh, di ba? <laughs> Hello, magkano renta dito? May mga paganito pa kasi kayo. Hoy, sabuyan mo ako, sabuyan niyo ako. Hoy, wag yan. Ay, napaka-welcoming naman ng pang fourth na resort. So, we have to go to the next resort, pang five resort, pang fifth resort. Our next resort is so big. Mahal yata dito. Napaka-harsh ng mga may-ari ng resort. Ay, nasa, huwag na tayo dito. Malaki na. Harsh naman.
Kita mo yung tao dun, sinasala ng ano.
Sa ibang resort na tayo.
Mga babae, lalaki. Kita ko talaga.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye, bye.
Ano tayo? Our next resort is, ano, pagmamayari ng Mera family. Ay, sorry, yung resort nila hindi pa ready. <laughs> Walang tubig. So, walang tubig ang resort nila. Ah, next resort na tayo.
Malaki.
Walang tubig, taghirap.
Meron, meron doon ang malaki. Sige. Wala na.
Dito tayo.
Dayla. Kayo.
Hi, hello. Ito na yung ano, pang pito na resort na napuntahan natin. Oh, may tubig, mayaman sila. Aray ko.
Ate, walang kinuha.
Ito na lang yung pinakalas na pagod na ako.
Kevin!
Sabuyan niyo ako, sabuyan niyo ako.
Kevin! Kevin! Saan sa kuya ka namin?
Oh guys, thank you for watching guys. Nakakaloka ang mga resort dito sa ano, sa Southville 3A. May iba welcoming, may iba mga heart.
Sama na naman kayong dalawang maingay, oh.
Okay, thank you guys.
Tangina nyo.
Bye. Okay na yan, Lu.